Nagpapanggap pa kayong babae, Trish, eh. Kayo rin pala nag-book eh.
O bakla ako, ano ba kailan mo? Oh.
Eh, wala namang problema, sir, kung bading ka. Ang inaano ko, i-cancel nyo kasi hindi naman kaya ng motor ko yung ano.
Kaya nga i-cancel mo, ikaw naman po nagpapakancel, hindi naman ako.
Hi guys, meron nga akong nakitang post sa isang Facebook group na Angkas at Padala twenty-four seven. So, meron siyang pinost na ano, pasahero na hindi niya daw kayang isakay, mabigat, hindi kakayanin ng motor niya. So gusto niya ipa-cancel sa customer yung booking niya. At ito naman si pasahero is ayaw niya i-cancel dahil nga si rider naman yung may gustong ano, i-cancel yung booking dahil nga hindi daw kakayanin ng motor niya. So ayaw naman ni customer. So doon na nagsimula yung pagtatalo nila guys. Ito yung video guys, panoorin nyo na lang.
Hindi nga, sir, ang laki-laki nyo, sir, eh. Dapat i-cancel nyo.
Okay lang po.
Dapat,
Kung gusto niyo po i-cancel, sir, cancel niyo po.
kanina pa ako, sir, eh. Unawain nyo naman yung rider.
Maunawa kita, sir. Kung gusto mo magpa-cancel, cancel mo, sir.
Nagpapanggap pa kayong babae, Trish, eh. Kayo rin pala nag-book eh.
O bakla ako, ano ba kailan mo? Oh.
Eh, wala namang problema, sir, kung bading ka. Ang inaano ko, i-cancel nyo kasi hindi naman kaya ng motor ko yung ano.
Kaya nga i-cancel mo, ikaw naman po nagpapakancel, hindi naman ako. Diba?
Ba, eh, bakit kasi, hindi nyo,
So, hindi po kaya ng motor nyo, i-cancel mo. Simple as that, sir.
bakit kasi ni, pinipilit yung katawan nyo sa motor?
Hindi ko pinipilit, kaya nga i-cancel mo.
Ayaw, ayaw i-cancel yung booking, oh.
Ay, di-record mo ko. Pag yan lumabas, sir, didemanda kita.
Demanda mo.